Lahat kanina ko.
Magiging salamin yun, magiging salamin. No, magiging salamin yan, oh. Ayan, oh. Ay, yung hinahasa nila, oh. Overtime, overtime. Ayun. Hindi pa tapos yan mga gar. Ano pala yan, final pala yan. Mga, il- mga ilang hasa pa. Magkano isang ganyan, isang galon? Yung binubuhos mo ya? Ha? Mga ilang, ano yan? Magkano isang ganyan yan? Tatlo? thirty? Ah, mahal pala, no? Hindi pala basta-basta yan, no? Isang galon, thirty? thirty mil? Tapos binubuhos lang sa flooring, no? Tapos diyan mo lang itatapon?
Binubuhos lang sa thirty mil sa luwa, no?
Oo. Eh, tingnan mo yung thirty mil, tinatapon lang nila sa ano? Sa flooring. Yung nasa ni bossing, oh. Diyan lang. Tingnan mo yung ano, galon. Ano ba? Ayun, oh. Binubuhos na nila sa ano, sa flooring. thirty mil po yung halaga niyan. Sila yung tinatapon, no? Yan po yung dali. Ganyan ka, ka ano yung dali ngayon. Natapon lang nila yung ano, parang tubig. Pero thirty mil po yung ano niyan, halaga. Pag natapos naman ito mga gar, ano, makikita mo yung mukha mo rito. Parang salamin siya. Flooring pa yan mga gar, ha. Pang apat na hasa na to eh. Mga anim pa, anim na hasa pa. Yung iba, hindi ko na video kasi, kasi video ano kasi yung cellphone ko eh. Yung gatas niya, ano, mahalagang twenty. Ito, inaano nila rito, mahalagang thirty mil lang naman. Para sa tubig. Makikita mo kung may butas o hindi ay, no? Para sa may bilog-bilog. Sinisipsip siya. Kaya ganun siya kamahal. Pakintab. Ito pa kami mga gar, overtime. Ayun. Formal. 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 <laughs> Joke lang. Mamaniwala kayo eh.